Ayun, may parating na pumpboat galing sa laot.
Medyo masama ang panahon dahil merong low pressure. Ayan, sira ang dagat.
Ay, si Ri Abordo man diay ni.
At sa mga oras na ito, low tide po ang dagat sa ngayon. Dito sa probinsya, kapag may mangingisda galing sa laot, makakalibre ka na ng pang-ulam. Medyo malayo ang ahonan ng pumpboat. Nandun pa sa kaduluduluhan sa taas, mga two hundred meters. At ito ang pinakamahalaga na magkakaroon ng bayanihan para may, maiangat ang pumpboat doon sa taas dahil merong parating na bagyo. Walang mahirap basta tulong-tulong. Mapagaan ang mabigat na gawain. Sama-sama sa paahon ng pumpboat para mailayo sa dagat. At ito naman ang kapalit ng pagod sa sama-sama na pagbuhat ng pumpboat.
Howling oh, howling.
Lahat mabibigyan. O, libre na ng ulam.
Oh, shout out dia sa mga nanghowling. <laughs> Yawang na. Part, shout out. Yeah.
Hello, good morning.
Yeah.
Shout out taga bye-bye.
Ayan.
How are you?
How are you? <laughs>
O, lahat bibigyan. Walang uuwing luhaan. Mayroong dalang isda sa pag-uwi. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong pagpanood.